Mga kalakbay, nandito pala ako ngayon sa nakuha akong bahay through Pag-ibig dito sa ano, sa General Trias, Cavite. So binisita ko yung bahay namin na hindi pa napapagawa. Actually, na turnover na to pero hindi pa namin napagawa. Walang budget. Papagawa siguro to pagka sumahod na ako kay sa vlog natin. Kung maraming mag-share ng video na to. So pakita ko sa inyo yung ano, yung bahay na nakuha ko dito. So, ito yung loob ng bahay na to mga kalakbay. Bare type pa lang kasi to nung turnover sa amin. So kailangan pa namin patiles, pintura at saka kisame. Tsaka division dito ng kwarto. Tapos yan, medyo madumi lang dahil may mga agyo-agyo. Tapos yan yung C R. So hindi naman siya ganun kalaki pero pwede na yan. <laughs> So, wala tayong budget sa malakihan C R eh. Tapos ito, may pinagawa na akong mga apat na pintuan at saka table galing ng probinsya. Ano yan, ah, yung kahoy na yan mga kalakbay, bihira lang ang gumamit niyan dito dahil napakamahal yan pag dito mo binili. Pero dahil sa galing probinsya, mura lang yan. Dito pala, pinagardinan muna namin to sa kay nanay. Meron ditong matandang nagagarden dito sa subdivision eh. Para habang hindi pa namin to napapagawa, eh parang may nag-aalaga naman dito sa bahay. So matagal na tong ginagarden ni nanay, mga isang taon na. Tapos yan, aampalaya nanay. Ah, namunga na, ilang beses na daw sila naka-harvest dito at saka nakabenta. Actually, nakaraan, binigyan kami ng maraming talong ni nanay. Yan. Ang tataba ng talong niya, dahil bulaklak eh, oh. Tapos, ah, kaya nga ito yung kagandahan na na pina-garden na namin to para malinis-linis man lang. Kasi eh, hirap magtabas ng damo mga kalakbay. Yung talong oh, laki ng bunga. Tapos, kamuting kahoy niya dito sa likod. Siguro, matanda na oh. <laughs> Ito yung kamuting kahoy oh. Ang laki na siguro ng bunga nito. Yan. Tapos, yan yung ampalaya. Oh, may bunga ulit oh. Pinaplastic ni nanay kasi para din daw makapasok yung uod. Pero marami na ring mga bunga maliliit na hindi na nalagay sa plastic. Yan. So, ito lang. Ito lang yung kabuuan ng bahay na to. Bali, sixty-four square meter lang yung buong lot area na to. Tapos itong ano na to, ah, ito yung magiging parking lot ko. Kasya naman yung sasakyan. Tapos, ang balak kong gawin kasi dito, magpa-extension ako ng ano, ng kusina. Baka hanggang dito. Yan. Tapos ilabas kasi namin yung kusina, yung lutuan, para hindi na umiikot yung yung amoy sa loob ng bahay. So hopefully mapagawa na namin to sana this year mga kalakbay, pagka magkaroon na ng budget para malipatan na namin at di na magdoble yung yung bayad namin. Kasi ngayon nangungupahan pa lang ako eh. So yan yung ano, yan mga kapitbahay ko. Halos ano, halos uh, eighty percent na dito sa street namin ang may nakatira. Yun, ang ganda ng pakagawa niya, no? Pero half million na kasing contract niyan mga kalakbay. Ganyan kaganda ng paggawa ng bahay na yan. So wala tayo, hindi natin kaya yan. So yun lang. Uh, ano lang to. Uh, sa mga mga empleyado dyan na uh, nagsusumikap, pilitin nyo talaga makakuha kayo ng sariling bahay kasi eh, ang instinct ko dati, eh, nangungupahan ako eh. So parang yung inuupa natin, ibayad natin sa sarili natin bahay. Madali lang naman sa Pag-ibig pagka may requirements lang. Basta may hulog yung Pag-ibig mo. So yun lang, sana pinost ko, uh, ginawa ko tong video para maka-inspired lang sa mga uh, empleyadong kagaya ko na nagpursige din na makakuha ng sariling bahay. So ito, masasabi kong amin na to kasi na turnover na, nasa akin na yung susi. Ang pagpagawa na lang talaga ang kulang para malipatan na namin. So thank you mga kalakbay.